Umatras na sa pagtakbong senador para sa Bilang Pilipino 2025 ang online personality na si Francis Leo Marcos. Dahil sa kanyang pag-atras, naantala na naman ang pag-iimprenta ng mga balota. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Ayokong gumastos ang gobyerno ng another hundreds of million para lang sa...
Dumiretso sa tanggapan ng COMELEC ang online personality na si Francis Leo Marcos. Galing pa siyang Vintar, Ilocos Norte. Ang pakay niya, formal nang umatras sa kandidatura sa pagkasenador sa darating na Bilang Pilipino 2025.
Magandang araw po. Magandang umaga.
Yan ay kahit naglabas ang Korte Suprema ng temporary restraining order laban sa desisyon ng COMELEC na ideklara siyang nuisance candidate. Dahil sa mga inilabas sa TRO ng SC, naaantala ang pagre-reprint ng mga balota. Nanghihinayang naman daw si Francis Leo Marcos sakaling masayang ulit ang mga balota dahil sa panibagong adjustment na gagawin ng COMELEC.
The money of the people will be spent for nothing. So kung ako lang yung magiging hadlang para gumastos na naman ng panibagong daang milyon ng gobyerno, mas mamatamisin ko na lang, marami pa namang eleksyon eh.
Isa rin sa dahilan kung bakit siya umatras sa pagkasenador ay para raw magbigay daan sa pagtakbo ng re-electionist na si Senator Imee Marcos. Masasapawan niya kasi sa balota ang senadora sakaling tumuloy siya sa pagtakbo. Posible raw malito ang mga botante kung dalawa silang Marcos sa balota.
Alam naman ni Manang na mahal ko yan eh. Ngayon, kung tanungin nyo na lang siya kung mahal niya ako o hindi. Kasi kung dalawa nga kaming Marcos doon, baka parehas pa kaming matalo. Imbis na kahit papano may Marcos na magsisilbi sa bayan, eh mawala pa.
Wala raw nangumbinsi sa kanyang umatras. Katunayan, tumakbo rin noong 2022 election si Francis Leo Marcos bilang senador. Umabot pa nga sa halos 5 milyong botong nakuha niya. At dahil sa pag-atras niya ngayon, aalisin na muli ng COMELEC ang pangalan niya sa balota habang hindi pa sila ulit nagsisimulang mag-imprenta. Pinilit ng COMELEC na matapos ang mga bagong ballot faces hanggang ngayong araw. Katunayan, bukas ng hapon sana nakaschedule ang reprinting ng mga balota. Pero dahil sa panibagong development, panibagong delay o pagkaantala na naman sa pag-iimprenta. Dahil sa pagkalas ni Francis Leo, i-edit na naman ang balota at madedelay ulit ang printing.
Hihingi muli kami ng mga 2 hanggang 3 araw sapagkat muli namin babaguhin yung database ng COMELEC. At the same time, babaguhin, isi-serialize muli namin ang mga balota at at the same time, yung mga ballot faces muli namin babaguhin.
Lunes ng umaga, target ng COMELEC simulan ang reprinting ng mga balota. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.